I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Dahil nga sa post na ito ng ating Donny Pangilinan na meron ngang mapang-asar na caption kay Stephen o kay Darren Espanto sa Can't Buy Me Love na talaga namang pinag-uusapan na nga rin dahil nga sa kung ano nga raw ang binulong nito sa ating link na talagang umani nga agad ito ng maraming komento at agaw pansin nga rin dito ang komento ni Mami Maricel na sobra nga rin naging happy sa caption sa post ng ating Donny, lalong-lalo pa nga sa larawan together ng ating couple na talaga namang pinag-uusapan na at umaani na ng maraming komento. Alam naman natin na sobrang boto talaga sila pagdating sa ating Belle Mariano dahil talaga namang wala nga raw peke sa tinginan at galawan ng ating couple at talaga namang pinaparamdam nga ng ating nato kay Belle kung gaano nga ito kaimportante. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update sa ating Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.